Yes, mga kaogang, ayan. So, nagluto po ako ng sinigang na bangus, no? Ayan, malapit na po siyang maluto. At maya-maya rin, kakainin na po namin. This is for our lunch, no? Uh, para naman may sabaw, ayan. At uh, nagugutom na rin ako. So, syempre, pag nagluluto ka talaga, no? Uh, gusto mo na rin kumain at na uh, natatakam ka na rin sa niluluto mo. Ganito ako, kapag hindi ako namimili, uh, ako yung nagluluto. Yung sa lunch, pati yung sa mga almusal ng mga bata na papasok. Kasi minsan dito yung mga pamangkin ko at isa lang naman yung aking pumapasok na bunso ko, no? Which is siya yung nagvi-video ngayon sa akin. Shout out Bukulot! <laughs> Ayan, kung di pa po kayo subscribe sa aking YouTube channel, abay mag-subscribe na kayo mga kaogang tindera para updated po kayo sa mga video na ina-upload ko. Uh, mapatinda, mapaluto, aba, raket ni Ogang yan, okay? Alright. Finally, oh, mga kaogang, tapos na yung niluto ko. Ito, kakain ako, lalapang na ako. Ayan. Ito po, Alam mo, gusto ko dito sa ano sinigang. Ayan, nilalagyan ko siya ng ano, sili. Sili na green. Kasi pampabango to. Tapos mahilig ako sa spicy kaya I'm hot. <laughs> Ayan. Tapos eto oh, pinakapaborito ko rito, kundi ulo. <laughs> Syempre ulo, malaki, masarap yon. Ulo ng bangus. <laughs> Tapos yung gitna, ayan oh, yung merong tiyan. Gustong gusto ko to. Kasi malasa siya. Tapos yung kanin ko, konti lang, parang hindi naman ako masyadong tumaba, di ba? Ayan, kain tayo mga Ogang Tindera, enjoy tayo. Ayan, kasi masarap kainin yung niluluto mo talaga, di ba? Nakamura ka na. O, di ba? Masarap yan. Ba, kung bibilin mo rin to mga Ogang Tindera, magkano isang slice, yung buntot o kaya ulo? Na, ma, nasa seventy or sixty na siguro yon isang putahe. O eh, samantalang ito, iluluto ko, magkano bili ko? one sixty. Tapos, ah, kasama na yun, pati yung sahog sa isang lunch. O, tapos ang dami namin. O, di ba? Saan ka pa? Kaya maganda yung nagluluto. Tipid na, masarap pa. One to sawa pa yung kuha mo, di ba? O, di ba? Ayan, sige, Ogang. Mga Ogang Tindera, ayan. Isang subo muna para kay Ogang. Mm. Mm, sarap. Siyempre mga Ogang Tindera, kung di pa kayo subscribe sa aking YouTube channel, aba mag-subscribe na kayo. Para updated kayo sa mga niluluto ko, tsaka sa mga tinitinda ko, di ba? Kasi tinda ko rin naman to eh, di ba? Ayan. So, yung aking ano, mag-ano rin kayo, mag, uh, tawag dito, bell the button para notify nyo lahat yung mga ina-upload kong video, di ba? So, shout out lahat dyan sa mga friendship ko, ha? Yung mga nagsusupport sa akin. Siyempre, alam niyo na kung sino kayo. Okay, enjoy your meal. I love you. Mwah.